Ito ay isang testamento na Sulu was once a great nation. And kaya nga, tuwing ako'y pumupunta dito at nagbibigay tayo ng dua a arwa, yung tawag sa Amen yung prayer for the dead, hindi ko maiwasan na maging emotional. Well, unang-una, -una, sa pagdala ko ngayong araw na ito dito sa tomb ni Sultan Batara uh, para sa 607 year a commemoration of his death anniversary. Kasama po natin ang ating number one senator sa Pilipinas na si Senator Robin Padilla. Uh, dahil siya po ay isang Muslim na senador at ito po ay isang napaka-importanting lugar para sa historia ng mga Muslim sa Pilipinas. I think po, um, promising ang pag nagreport report siya sa Pilipinas, kung ano nakita niya doon, sabi ko nga kay Senator, itong historia na ito, itong tomb na ito, ang nakaratay po dito hindi po isang Chino. Ang nakaratay po dito, isang Tausug galing po ng Sulu. Plano po talaga namin dito, uh, bukod sa may uh, gustong gawing pelikula ang ating mahal na senador, tungkol sa kasaysayan ng overseas Chinese na tumulong sa Pilipinas noong time of Japanese occupation, ninanais din po sana natin magkaroon ng joint project between Philippines and China. Doon nagkaroon na ito dati ng pelikula noong mga 1980s. Gusto ko na natin gumawa tayo ng uh, pelikula tungkol sa storya ni Sultan Batara at uh, tungkol sa pagkakaibigan ni Sultan Batara at ni Emperor Yongle. At nang sagayon, kumalat ang kasaysayang ito at mak makita natin na ang Pilipino at Sino noon pa man ay um, magkaisa na. Bisitahin niyo po itong Dejo. Bisitahin niyo po itong tung ni Batara. Nung uh, nilibing siya dito, wala pang Pilipinas. Pero si Sultan Batara po ay isang tausug. Ito pong contribution of Sultan Batara ay hindi lang po contribution for the tausug people. This gives pride to every Filipino knowing that in 1521, hindi po tayo mangmang, -mang, may pinanggalingan po tayo. We were once a great nation before the colonization of Spain. Palakasin natin ang ating uh, tao sa tao na ugnayan uh, sa pamamagitan ng katulad ng ganito, paggunta ng contribution of Sultan Batara sa diplomatic relations nung wala pa man ang Pilipinas. Sabi ko nga, napakaganda talaga ng ginawa ni Sultan Batara dahil hanggang ngayon nakikinabang tayo sa relasyon no? na, na meron siya with the Emperor. Naman na po natin yan ngayon na every time we go to China, ramdam ko hindi ako ibang tao. Ramdam ko kung gaano ako ina-welcome. Ramdam ko yung warmth and hospitality of every Chinese na nakakasalamuha ko ting ako'y dumadalaw sa China. So, para sa akin, iba po kasi yung malakas ang relasyon natin ng tao sa tao. But this relationship has been established 607 years ago.